Sa amin pong opisina, City Treasury Department, isinasagawa ang pangongolekta ng iba't ibang uri ng buwis tulad ng business tax, real property tax, sedula at iba pa. Ganon din po, kami din po ang naglalabas ng pondo para sa mga tulong pinansyal para sa mga nangangailangang pangmedikal at sa ating mga senior citizen, sahod ng mga job orders, honorarium ng mga opisyal ng barangay at allowances ng mga daycare workers, mga pampublikong guro at iba pang kawani ng ating pamahalaan. Ang ating pong pamahalaan sa kasalukuyan ay nagpapatupad ng batas na tinatawag na R P B A R A o Real Property Valuation Assessment Reform Act na may layuning bigyan ng amnestiya o tax amnesty ang ating mga kababayan na may problema sa pagbabayad ng kanilang amilyar. Ang R P B A R A po ay epektibo pa rin mula ngayon hanggang sa July five, twenty twenty-six. Inaanyayahan ko po ang lahat ng mga may problema sa kanilang amilyar na magtungo dito sa aming tanggapan upang maka-avail ng tax amnesty na ito. Sa pakikiisa at pagtupad ng bawat isa sa pagbabayad ng buwis, makakasigurado tayo na isang maayos na bayan sigurado para sa ating lungsod.